So since first day namin dito, ito pa lang, ito pa lang yung ano. Kamusta mga ka-X? Uh, papunta tayo ngayon sa airport para puntahan natin yung bagong branch ng Tipuno X sa Kalibo, Aklan. So samahan nyo kami, tour tayo doon, tapos makita nyo kung ano yung itatayo namin bagong concept ng Tipuno X. So see you mga ka-X. At ito na nga mga ka-X, no? Ginabi na tayo. So nandito na tayo ngayon sa Kalibo. Imimit natin si Tito Marts, no? Yung partner natin. So halika na. Hanapin na natin sa parking si Tito Mark. Okay? Go!
Stop.
Oh, ito na pala. Kamusta, brother?
Let's go. Smooth lang. Kumusta biyahe?
Okay, malayo. Hindi, mabilis lang. Ang bilis lang.
Mas malapit pa to kaysa sa Quezon City.
Oo nga eh.
Oh, brother, go!
Welcome.
Oh, kamusta, kamusta?
Welcome to Kalibo.
Taga dito ka na ba?
No, <laughs> lokal na ako dito.
Oh!
Hello?
Eh, oh, oh, oh. Carbs. Okay, welcome to Kalibo.
So ito po yung mga yung site natin dito sa Kalibo. So dito natin nilalagay yung Tipuno X uh, Barbershop. So up and down ito. In partnership tayo with Red Box. So under construction pa siya. So since first day namin dito, ito pa lang, ito pa lang yung ano. So tingnan natin, no, uh, in a span of one week kung ano magiging uh, improvement. At ito na nga mga ka-X, nandito na naman tayo sa ating Tipuno X Kalibo with Tito Marts. So ito, second day namin, mag-inspect kami. Tapos after nito, punta kami ng Roxas para i-check yung uh, location namin doon sa Roxas.
Yung merch namin ha, supportahan nyo.
Yes, Tipuno X.
Sleeveless. Shirt, sleeveless.
Ito na mga ka-X, uh, tapos na tayong mag-tour sa Kalibo. So nakita na natin yung shop natin doon, saka sa Roxas, sa Sur. So ngayon, pabalik na kami ng Manila. Uh, let's go to Manila Auto Salon para dun sa event natin. Uh, meron, meron tayo doon ano, ha, talent showcase. The first ever barbershop sa Manila Auto Salon. Kasama natin si Tito Marks na nag-tour sa atin dito sa Kalibo. So kasama na natin rin siya sa Manila.
Yes. Ah, suporta natin sa Auto Salon mamaya, bukas. Ito kami, J R L, Pangganda Shirt, Tipuno X. Kaya tayo doon.
Okay. So kita-kits doon.
Let's go!